Mga balita naman sa labas ng bansa, hindi bababa sa 200 individual ang nawawala sa pagguho po ng isang dam sa Brazil at U.S. Embassy diplomats umalis na sa Venezuela. May report si Stephanie Sevillano.
Nilisan na ng ilang diplomats ng Estados Unidos ang kanilang embahada sa Venezuela. Binigyan kasi sila ng 3 araw para umalis sa naturang bansa matapos itong kumalas sa Washington. Ito'y dahil na rin sa hindi pagkilala ng Amerika kay President Nicolas Maduro bilang Pangulo ng Venezuela. Sa Thailand, makaraan ng halos 5 taong pag-iral ng kudeta ay nakapagtakda na ng araw ng eleksyon doon. Ayon sa Thai Election Commission, mangyayari ang halalan sa March 24. Naniniwala naman ang komisyon ang petsang nabanggit ang pinakaakmang araw na makabubuti para sa lahat. Sa Brazil, 7 ang patay at hindi bababa sa 200 individual ang nawawala matapos bumigay ng isang dam. Ayon sa otoridad, malaking bahagdan ng mga nawawalang individual ay mga empleyado ng Vale Mining Company. Kasunod ng pagsabog ng naturang dam, nabalot ng baha at putik ang lugar doon, dahilan para matrap ang mga biktima. Nagpapatuloy naman ang rescue operations para maisalba ang mga nawawalang individual doon. Sa California, nabuwal ang 6 na metrong bahagi na ito ng kalupaan sa La Habra. Malawak din ang sinakop ng sinkhole na gumuho sa pagitan ng dalawang condominium building. Wala namang napaulat na nasaktan sa nangyaring pagguho ng lupa. Sa Panama, mainit ang naging pagtanggap ng mga residente kay Pope Francis. Bahagi ng pagdaraos ng World Youth Day, plano ng Santo Papa na dalawin ang mga kabataang nasa kulungan na hindi makasasali sa malawakang pagdiriwang. Ayon sa Santo Papa, karapatan pa rin ng mga kabataang nakakulong na mabigyan ng pag-asa. Sa Turkey, kitang-kita sa video ang makapigil hiningang pagligtas ng isang lalaki sa isang 20 anyos na babae na nawawala at pinaghihinalaang natrap sa isang sasakyan. Tinangay pa ang lalaki kasama ng sasakyan dahil sa malakas na pagragasa ng baha. Kalaunay nasagip ng otoridad ang lalaki habang pinaghahanap pa rin ngayon ang babaeng ililigtas niya dapat. Stephanie Sevillano, para sa Bayan.